Naku, kawalan ng pag-aksyon ng barangay.
Oy!
Nako, oh, ay, involved ha, makinig kayo.
Nako, barangay naman ngayon.
Oo.
Sa ginawang panghaharas, paninira ng gamit at di umano'y panunugod ng anak ng isa kagawad sa kanilang pamilya.
Kagawad.
Saan yan, ha?
Nako, ito po ang rektang sumbong na nais masolusyonan ng mga kasambahay natin kasama ngayon sa studio. Si Mrs. Marita Lagarde, Mrs. Maribeth Reyes, Mr. Mark Daryl Lagarde mula po sa Sampaloc, Manila.
Sampaloc, Manila.
Ah, malapit lang dito.
Ayan, malaman natin.
Asan si Ma'am
Malapit lang,
Oo.
Marita?
yes, sir.
Ma'am Marita.
Sige.
Asan si Ma'am Maribeth? Ayan.
Ayun.
Magkaano-ano po kayo? Magkapatid sila.
At ang nirereklamo ay ang barangay Kagawad.
Okay. Sino?
Tama ba?
Yes, sir. Tama po.
Si Kagawad Fermin Fela Cruz
Barangay Kagawad. De La Cruz Senior.
O, paano niyo si
Sr.
Okay.
Kagawad?
Si Fermin de la Cruz San.
Ha? Kuya niyo.
Ay, kapatid po pala nila, sir, yung kagawad na reklamo nila.
Kuya nyo? Kuya, nirereklamo nyo yung kuya nyo.
Kamag-anak nyo rin.
Kuya sir nila.
Yung mga anak po.
Pamangkin niyo ang nirereklamo ninyo.
Opo.
Yes, anak ng kapatid nila.
Naku, umabot pa dito sa sumbong nyo.
Si Junior. Si Junior.
O, maganda to.
Okay.
Sige, sige.
Sige, sana ako hoping na maayos yung pamilya kayo eh.
Yes, sir.
Pamilya na to eh. Family
Oo.
Nasa
feud. <laughs>
Action Center, nasa kabilang linya ba yung mga inirereklamo? Para marinig din natin ang panig nila.
Oo.
Okay?
Connected din daw.
Connected.
Sige,
Ayan,
Connected din.
unahin.
tama-tama po.
O, sige.
Ayan.
Sige po.
Pakinggan muna natin. Sige.
Camera, roll. Ano.
Oo. Light camera. Action. Anong, ano?
Sabihin niyo po yung problema niyo sa kanila at nakikinig daw sila.
Game.
Connected.
Kasi po sir, yung anak niya, ano, lagi na lang kung merong ano, pag may gulo.
Anak niya na pamangkin mo.
Opo, pamangkin
Okay.
Yes, tama, sir.
ko po.
Tama, sir.
Anak po ng kapatid ko.
<laughs>
Kasi ang pinupunto po namin dito, sir, bakit paulit-ulit, paulit-ulit?
Ano po ginagawa niyo ulit-ulit?
Yung pagmumura, itong huli po, nakasira na po eh. Wala pong problema nung minumura kami, hindi ko na po pinababarangay.
Ilang taon na po yung anak?
Hindi ko po sure kung ilang taon eh.
More or less. More or less.
Hindi pa, hindi menor de edad, hindi na.
Hindi na po, hindi na po. Kasi po, sir,
Hindi ba kaya may sakit? Or gumagamit? Or, di ba?
eh, hindi,
So, anong paninirang ginawa?
yung pong kasi po, nung sumugod siya, nagulat po ako kasi binalibag yung bahay. Yung bahay na binalibag niya ng gano'n. Tapos pagkabalibag, bumagsak po yung TV, mga baso, tsaka yung salamin.
Aba. Ah.
Kasi po nasa labas po siya, sir eh.
Anong hinagis?
Nasa labas.
Anong hinagis sa bahay ninyo?
Wala naman pong hinagis, sir. Bali, July 5 po nangyari.
Pinag-gaganon.
Meron po siyang iba pong kaaway na kamag-anak din po namin, which is kapatid din po nila.
Oh.
Okay.
Ito po si Fermin de la Cruz Jr. nga po. Tapos nagulat na lang po kami na binilabag, bagong ayos na po kasi yung bahay namin eh. Bali, parang plywood lang po siya, tapos parang aluminum po na pintuan.
So, kinalabog.
Binilibag, opo, kinalabog niya po yun.
Opo.
Bumagsak na sa likod.
Opo.
Opo, bali yung salamin, yung TV, mga baso po, kahit nga po yung mga pagkain po
Yung nasa harap niya sa
Eh, bakit daw, Daryl?
namin, natapin.
Bakit niya kinalabog? Ano ang problema? Ano away?
Ang galit po niya, ang sinasabi niya po is, yung nanay ko daw po, yung nagsumbong sa sa kapatid po niya, which is ito po si Ninang, na dahil nga daw po, mayroon pong narinig na si Fermin De La Cruz Jr.
Kapatid ko po.
nga po is mayroon pong ano ba na?
Sige, sige. Sige, sige.
Meron po para issue dun sa bata or dahil nga daw po sa tabo.
Ano yung tabo?
Dahil sa tabo. Mahiwagang tabo na yan.
Tabo?
Tabo?
Tabo.
Kasi,
Tabo po, tabo.
Dahil sa tabo, nagkaroon ng ano,
tabo.
Imagine pati tabo eh, naging problema natin.
issue. Oh. Oh.
Bago po kayo pumunta dito, ma'am, sir,
Po.
Yes po, sir.
Oo.
nag-usap ba kayo? O
Oo.
Opo, sir.
nag-try ba kayo?
Nung ano po, nung pinabarangay ko po, July 5, pinabarangay ko po siya.
Nag-uusap na.
Kasi ang totally po, sir, ayoko sana po eh.
Okay.
Kaso, paulit-ulit, paulit-ulit po.
Kaya nga, nag-usap kayo sa barangay.
Opo.
Paulit-ulit.
O, yun nga po.
Apo.
Tapos, eto po, ang ginawa ko po,
Tama naman. Tama naman. Tama naman. Diyan
Kaya na,
July 5, nasa barangay kayo.
sa barangay.
narindi na eh.
opo, nasa barangay, pinabarangay ko po
Oo.
Oh, anong nangyari ho?
uli. Kasi, dito ko na lang last na pinabarangay po uli siya.
Oh. Oh, nagharap kayo sa barangay.
Kasi po, hindi po, nung unang hearing, wala po siya.
Ilang beses? Okay, pangalawang hearing.
Nung pangalawa pong hearing, July 16, ngayon lang nung isang araw
Oh. The other
Oh, bago lang.
lang po. Po.
Oo.
Bilang magkakapatid, dapat sa bahay na lang kayo nag-uusap, di
day, the other day, oh.
Opo, yung nga po daw sinabi sa amin.
ba? Ginawa niyo ba yon? Oh, yun.
Kasi family problem po eh.
Tama.
Correct.
Oo.
Ngayon ang sinasabi ko po, sir, bilang kagawad kapatid ka namin, sana noon pa eh, pinag-usapan na namin po yan, sir.
Pero binoto mo siya, ha?
Nakiusap na Ha?
Binoto mo. Baka naman,
Hindi po.
<laughs> Kaya pala
kaya pala.
<laughs> Hindi po, sir.
nag-away.
Kaya pala may pinagsisimulan.
Hindi to. Hindi. Totally agree po. Sir, totally agree po kasi ano na nga po eh, nareklamo na po kasi namin yan eh.
Tumbok ka agad eh.
Hindi po siya.
Pwede na ba sabihin opo eh?
Sir.
Kaya kanina, suspense ako, may pinaggagawa.
Hindi po, sir, sa amin kasi,
May hugot, may hugot.
Oo.
Oh.
ang sabi daw po, mabait siya sa iba. Pero bakit sa amin kapatid, hindi mo magawa na awatin mo lang yung pamilya mo po, sir, di ba?
Yeah.
Kasi kapatid mo kami. Kasi, yes, sir.
Hindi mo siya binoto, ha?
Yes, sir. Kasi ganito po, sir.
Kaya pala, sir.
Okay, okay.
Nung tumakbo po siyang kagawad nung una, 2015, nanalo po siya doon.
No.
Oh.
Nung pangalawa po, within 6 years, tumakbo uli siya, talo.
Lumaki ulo.
Oh.
Talo.
Talo po siya. Tapos kasi po, bakit po? Nung within 6 years, bakit hindi po sila gumagawa ng gulo? Nung unang 2015 po, gumawa ng issue na gulo. Nung etong pong natalo, bakit natanahimik po sila? Pero kung talaga pong masama kaming tiyahin, hindi, talo po sila, di ba?
Oh. Oh, pero nanalo na uli.
Talo po sila, di ba?
Nanalo na uli.
Tapos eto po nanalo na uli, eto na naman, gumawa na naman po ng
Ah, yan. Oh.
Pag nananalo, gumagawa ng
gulo.
Oh.
gulo.
Yung po, sir, yun yung nga lang.
May mensahe si ma'am doon eh.
So,
Ang mensahe natin.
Oo nga.
Parang pinagmamalaki
Ano?
Pag ikaw ay nasa
niya po.
public service.
pwesto,
Pero Jen Rose.
Pwesto.
gamitin mo sa kabutihan.
Yeah, tama.
Yan.
Oo, Kuyang, Jen Rose.
Magpakabait.
At the same time, sir, kay binoto ka, kay hindi.
Oo nga eh.
Ayun.
Ng iyong mga kabarangay, dapat mo silang pagsilbihan.
Hindi, ano ang, kung pwede nating,
Ayun. Hindi, narinig na natin yung reklamo ni ma'am.
Isang
Paulit-ulit, paulit-ulit. Di ba?
paulit-ulit.
Hindi.
Sir, ang gusto ko lang naman sa kanya, bilang, opo.
ano, ate, ano ba pinag-ugatan ng away ninyo?
Yun na nga po, sir, hindi Hindi ko po alam. Kasi po, sir,
Eh, hindi mo binoto kaya
hindi ko po sir alam kasi kung bakit ano pinag-uugatan. Tapos nabanggit yung bahay. Bakit po napunta sa
Ah, may property
Marami ng issue,
bahay?
involved.
sir.
Kasi po sir, bilang magkakapatid, kanya-kanya na kami may pwesto eh.
Mana, mana. Mana, mana.
Okay.
Ang akin po lang, sir, bilang pwesto ko, ito po, nasa harap ako.
Oo.
Ngayon, may bintana po siya dyan. Eh, ang sabi ko,
Compound kayo?
Compound.
Compound?
opo, opo, sir.
Magkakasama,
Compound, sir.
May bintana po siya diyan.
magkakasama sa compound.
Ang sinasabi ko lang, pwede ko ba takpan yung bintana niya? O, sabi niya, hindi raw pwede. Kasi po, nasa harap po ako, di ba? Yung bintana naman, sabi naman ni Kapitana, pwede naman daw, natakpan ko. Kasi harap ko yon.
Oo.
Wag lang po akong lalagpas ng mas
Ilan po kayo sa magkakapatid?
10 po kami.
Nandun kayo lahat?
<laughs> Andun lahat?
Pero po, patay na yung iba.
Ah.
Iba?
Ah.
Opo.
Magulang nyo?
Wala na po rin.
Opo.
Kaya po sabi niya, siya daw ang matanda. Bakit ikaw matanda? Hindi mo kayang sawatain yun. Kasi mo matanda na
Kuya nyo
Oo, ano ba to?
kami.
pala siya, kuya nyo.
Oo.
Yes po, yes po, sir.
Si Fermin.
Medyo, anyway, ma'am, pakinggan naman natin ang sinasabi ng nakakatandang
Panig.
Si Kuya.
Oo. Si kuya.
kapatid mo. Tama?
Kuya,
Nakagawad ngayon, si Fermin de la Cruz.
oo. At saka ayusin na nyo na yan, kuya.
Kuya Fermin.
Kagawad, Fermin, magandang tanghali sa'yo.
Oo. Sige.
Hello? Hello?
Hello, sir.
Oh.
Magandang tanghali, sir.
Ay, kagawad, narinig mo ba ang reklamo or sumbong sa'yo ng iyong
Nandito po kami sa barangay.
Mga kapatid.
Kapatid.
kapamilya, kapatid?
Kapatid. Yes, sir.
Ano ang masasabi mo? Dahil paulit-ulit na lang daw.
Yes, sir. Totoo po yan, sir.
Okay.
Ilang beses na no akong ginawa ng ano yan, ng kaso, mga kapatid kong yan.
Ano?
Nagkaharap na po kami dati sa barangay.
Pakita ko po. Wala ba kayong kwan? Ano to?
Video.
Video.
Video?
Video. Para makita po namin kayo sa studio. Kagawad.
Hello?
Ayan.
Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Yes, sir.
Hindi, pulis yan
Hindi, pulis yan.
Ay, pulis ito
eh.
Yes, sir.
nakikita natin.
Ah, ayun, magkasama sila.
Ayan, ayan, sir, ayan, sir. Kasama yung pulis
Okay.
Pogi pala ni Kuya.
natin.
Oh, tignan mo, magkamukhang magkamukha pa kayo magkapatid. Ha? Sige, kagawad.
<laughs>
Anong masasabi mo sa reklamo sa'yo ng iyong kapamilya?
Kapatid. Kapatid.
Yes, sir. Paulit-ulit na lang po, sir, yan, yan katulad ng nasabi niya. Ilang beses na niya ako inireklamo. Na kay Sir Tulfo, napunta kami sa Barangay Bureau, nasa Vice Mayor's Office po kami. Bali, hindi lang po mga panlimang reklamo ginawa niya sa akin, sir.
Oh, bakit?
Bilang kagawad, sir, gumagawa naman, sir, ako ng dapat kung ano kong gawin sa kanila.
Oh.
Kaya lang, sir, hindi niya inaano yung ano ko eh. Yung batas na yung dapat natin gawin eh.
Mm.
Masyado niya akong ano, sir, pinahiya niya ako sa mga tao dito, sa mga constituent ko.
Mm.
Eh, alam niyo, sir, kung may kukwento ko lang lahat, sir, yung mga ginawa niya sa akin.
Oh, ang dami na pala.
Ah.
Hindi lang niyo sa akin maririnig, sir. Sa ibang tao pa maririnig niyo kung anong ginagawang pambabastos sa akin ng mga yan.
Baka naman may ginagawa ka rin na paulit-ulit, kuyang.
Grabe po yan.
Kuya.
Sir, paulit-ulit na po, sir, nga yung mga yan.
Hindi, yung ginagawa mo na ayaw nila.
Ilang beses nga yan.
Na nakakagalit. Oh,
Oo, na nagagalit sila. Ulit paulit-ulit din ba?
Eh, sir, paulit-ulit po nga, sir, yan.
No.
Ilang beses Po,
Pero Kuyang Kagawad, Kuyang Kagawad.
Hindi.
Eh, kayo naman ang mas matanda o kuya nila. Ano ba pinag-ugatan yung sigalot ninyong magkakapatid? Meron niyang pinagsimulan eh. Ano sa tingin ninyo?
Inggit, sir.
Inggit?
Inggit. Yes, sir.
Inggit. Ah.
Yan na lang, sir. Wala akong alam na kung
Naiinggit ka ba sa kanila? Kuyang?
sir, inggit.
Kuyang, naiinggit ka sa kanila?
Sir.
O sila yung naiingit sa kanya.
Sir, sila ang nainggit sa akin.
Ah, sila.
Oh.
Nakatayo ako.
Ano naman yung
Ano yung
Kinainggitan.
ikinainggit niya?
kinainggitan? No?
Bakit sila naiinggit? Anong rason?
Lang siguro naging mention ko na inggit sila sa akin.
Ano nga yon?
Bakit?
Eh na nga sir, ang sa akin ng mga tao, sa akin. Inggit na lang. Oh. Naiyak ako sa akin yan. Miski na mga nakakabata kong kapatid yan, mga bastos po yan, sir. Hindi na po ako ginalang yan. Halos ng eleksyon po, ilang eleksyon, halos dinadaan nila ako sa mga constituent namin na huwag akong iboto. Yan
Na huwag
Nawag.
dati na yung maiyak na yan.
iboto.
Ah.
Nagkampanya sila against him.
Bilang kapamilya naman po sana eh,
Oh.
Oo.
hindi naman sana dapat ganoon.
Oh, sige, naiinggit daw po kayo, ate.
Pakinggan natin si ma'am.
Oo.
Sir, ano po ba ang kakainggitan po namin? Wala naman po kami dapat ikainggit sa kanya kasi siya, nagpagawa po siya ng bahay, sinakop niya lahat. Bilang kapatid, yung kapatid ko pong bunso, sinakop niya rin yung taas, pinagawa niya ng kwarto ng anak niya. Tapos kami, ilan po kami magkakapatid, anim siya, may sarili-sariling kwarto, mas malaki pa yung kwarto ng anak niya sa bahay namin.
Eh, yun ang mga ugat, sir, ng problema.
Di ba? Di ba? Di ba?
Ayan.
Ay, di ba kagawad?
Oh.
Sir, si kagawad po sinakop yung bahay.
Oo.
Alam po yan sa lugar namin.
Ayun. Property.
Yung property po na para sa amin lang magkakapatid.
Kanino po ba yung bahay na yan, yung property?
Sa nanay ko po.
Ayun.
Sa nanay ko po.
Ayun. Yan ang pinag-ugatan.
Sinakop niyo lahat. Ano po kakaingitan namin, sir? Sinakop niyo na nga lahat. Bilang nakakatanda po, sir, kinuha niya lahat. Tapos kami, ito, parang kaming daga.
Ilang square meters yun, ma'am?
Eh, hindi ko po, sir, malaman kasi
Yan ang punot dulo. Sa madaling sabi, yan ang punot dulo.
Oo. Yan.
Kaya hindi nagkakaunawan, hindi nagkakaintindihan.
siguro po, sir, kasi nung magpapagawa po kami, kasi wala daw, wag daw namin takpan yung bintana.
Oo, oo.
Tapos nagsisisigaw yung anak. Bakit po nang tatakpan?
Oh. Sa inyong hapanig, ma'am, ano ang dapat na gawin ni Kagawad para magkaroon ng resolusyon ng inyong kaso? Ito yung reklamo.
Yun nga, sir po, sinasabi ko po sa kanya, kasi noon pa yan, napag-usapan na. Humarap na po kami kay
Kapitan.
di ba?
Oh, anong win-win solution?
Kaharap po kami. Ang sabi niya, mahal ko naman yung mga kapatid ko eh. Ganun po eh. Mahal na yaro kami. Oo, andun na ako. Madali pong sabihin, mahal mo kami. Pero wala kang aksyon.
Ano nga ang action na gusto niyo, ma'am?
Eh, sir,
Kapatid ka rin, ano, ma'am?
Hmm.
Ikaw, bunso?
Kapatid.
kita ka, Marime.
Ano po, sir, bali, ang gusto lang po namin, hindi naman po namin gustong magkaroon kami ng hindi pagkakaunawa kasi sila po, may bahay po ako doon, sir.
Hmm.
Oh, anong gusto niyo, ma'am?
Opo, ang gusto ko po, Suwetuhin niya yung pamilya niya.
Yung anak niya. Iyo.
Yung pamangkin nyo.
Yun lang po. Wala na pong magiging ano.
Oh, si Junior, precisely.
So, ano? So,
Ano po, bali, asawa at anak niya.
Suhituhin.
kastiguhin.
Yung dalawa pong anak, pati po yung asawa. Kasi ayun po talaga yung punot dulo ng away namin. Kung ano-ano po yung sinasabi nila sa pamilya po namin na marami po, sir, ninakaw daw po namin yung bahay, pati po yung sakit na binibintang,
Property dito.
Yung mga aligasyon.
na wala daw po akong karapatan. Kasi sa totoo lang po, sir, adopted child po ako nila. Na wala daw po akong mana, pati po yung
Ah.
Hindi.
pagdidiskrimina bilang bakla, nasama pa daw
Adopted or
That's beside the point.
po.
tunay or biological, anak ka pa rin.
Legally, parehas lang.
Yes nga po, ayun nga po yung sinasabi nila na wala daw nga pong karapatan, pati po pagiging bakla ko, pagdidiskrimina nila.
Oo. Oo.
Ayun, pati nga po yung, ayaw po ito pasabihin po ng nanay ko. Which is, ayan po si Maribeth de la Cruz po kasi, ay Maribeth de la Cruz, pilit po nilang iginigiit sa nanay ko na baog po. Pinagkakalat po sa or sinabi po yun ng July 5.
Ah, yung personal na.
Eh, ilang beses na po namin sinabi, sir,
Ay, mga ano na yan, mga intriga, no?
Babae po sila nagsasalita.
na hindi po baog yung nanay ko. Kasi ako po mismo nakita ng medical certificate, which is di na po kasi namin makita ngayon, na pwede pa pong magkaanak yung nanay ko.
Oo.
Yung tatay ko po yung talaga yung mayroon pong kapansanan na gano'n.
Asa po yung tatay mo?
Nagtatrabaho po ngayon, sir. Taxi driver po.
Pero may mga
Yes, sir.
Tapos po yung
aligasyon na.
Yes,
tapos yung anak niya po, si Fermin de
Okay, kuya.
sir, opo.
la Cruz Jr., sir, pilit po nilang ginigiit na ninakaw daw po namin yung bahay na namin sa
So,
Sige.
Bulacan. Na meron po kaming tamang dokumento po na mapapakita namin na wala po kaming ninakaw.
Na. Anyway, iyo, anyway, mahirap magnakaw ng bahay at hindi maitatago yun eh.
Okay, sige po. Medyo, sir, kinakapos po tayo ng... <laughs> Yes, opo.
oo.
Sige, kuya.
Sir, medyo kinakapos po tayo ng oras para naman po sa pamamagitan sa dalawang panig na nasa kabilang linya po.
<laughs>
Andito po sina Ma'am Glenda Corpus,
Kapitan.
Kapitana, punong
Siguro,
yan,
barangay.
nagsasawa na rin siguro si Kapitan.
Kapitana, punong barangay ng Barangay 569.
Pakinggan natin si Kapitana.
Yes, sir.
Kasi galing na rin sila doon.
Oo.
Galing na rin sila sa police station.
Galing sa kay Vice Mayor.
Galing na rin kay Vice Mayor.
Pakinggan nga natin kung ano yung assessment nila ng mga unang
Oo.
Paano ba maayos?
paghaharap.
Ma'am Glenda.
So,
Barangay Captain Glenda Corpus, magandang tanghali po sa iyo, ma'am.
Yes, sir. Diyan po sa kabilang linya.
Magandang tanghali po. Ako po si Chairman Glenda Corpus.
Ayan.
Yes, ma'am.
Yung unang hearing po nila, sir, hindi po umattend yung respondent.
Mm.
So, nireset po ulit yung pangalawang hearing. Yung pangalawang hearing po, nagkakasigawan po sila.
Mhm.
Parang nababastos na po ako, ayaw nilang tumigil.
Tama, totoo yun.
Sinong respondent ang sinasabi niya?
Yung Junior, Fermin Junior, anak ni Kagawad.
Oo, yun. Then,
Hindi po din sinasabi nila.
Ayun po, hindi po sila maawat sa ano nila, kasi sigawan po nila.
Kabastusan naman yon.
Kaya ang ginawa ko po, pinatigil ko na lang po yung hearing.
Tama.
okay.
Yun na po. Tapos, ang gusto po kasi nila, sila ang masusunod, na isyuhan ko muna daw po, isyuhan ko na lang daw po sila ng certificate of file action na may dapat po, may tamang proseso
Mag-usap. Which is tama naman.
Oo nga naman.
para matanggap po nila yung certificate to file action.
Oo.
Ang ginawa po nila, parang binaypass na rin nila ang barangay na kung saan-saan po sila lumapit ngayon.
45 days.
Ngayon po, na nandito po sila na kung saan-saan na po napunta yung ano po nila. Kaya sabi ko po, wala na po akong magagawa sa inyo dahil hindi po kayo nakikinig sa barangay.
Ano po ba ang maipapayo niyo, ma'am, na dapat pakinggan at gawin nila, ma'am?
Lang po. Hindi po sila nasunod sa proseso po, yung tamang proseso. Dito po sa barangay po namin. Ang gusto nila, sila po ang masusunod.
Ma'am, mareresolve niyo po ba ito dyan kung sakaling ibalik sa inyo para sa pangatlong pandinig? Mareresolve niyo po ba ito, ma'am?
Ito lang po, Chief, ha, kung ako po ang tatanungin nyo, kasi sa mga nagdaan pong chairman, yan na rin po ang dati nilang problema. At tagal na po yan, naalitan po nila. Kaya siguro po, sila na po siguro ang makakaalam po kung ako po ang tatanungin ninyo.
Oo.
At ganun din po.
Ma'am, kung hindi, ma'am, wala na tayong oras. Kung hindi po mareresolve, ma'am, pwede po bang makahingi ng certificate to file action?
Para sa korte ng life, ay, yung walang problema, attorney.
Ha? Oo. Hello?
Nila yung tama pong proseso.
Ano?
May tama.
Okay, sige ma'am, maraming salamat.
Sir, thank you very
Okay, pakinggan naman natin ang hepe ng Station 4, ano? Si Police Captain Alfie Odasco. Alfie, magandang tanghali sa'yo.
Sir, magandang tanghali po.
Hello? Alfie, di ba galing na sila sa inyo? Ano naman ang iyong personal na payo or assessment sa problema ng magkabilang panig?
Sir, siguro may tatlong intervention lang tayo pinibigay sa kanila, sir. Una dyan, siyempre, pamilya po yan, sir. Sa police officer, subukan po natin kausapin both parties para kung sakaling masolusyon natin yung bagay na pwedeng hindi sila magkasundo. Nang sa ganun, maayos po, sir, kasi para hindi po sila magka-problema at lalo sa magkapitbahay sila, sir. Mahirap, sir, may kaaway sa kapitbahay, sir, eh.
Oo nga.
Isang compound lang po sila. So, pangalawa, sir, kung hindi po sila magkaayos talaga at nagkaroon tayo ng intervention dyan, dahil nasa barangay na po yan, sir, antayin po natin na makapag-issue si chairwoman po ng certificate of action para masamahan po natin sila, ma-assist natin sila sa pag-file ng complaint, sir, sa prosecutor office natin through the facilitation of investigation system natin, sir.
much. Wala po tayong maraming oras na magkabalitan.
Pangatlo naman, sir, yung sa si Kagawad ang nireklamo nila is sa public official. Dito po sa Manila, sir, meron po tayong tinatawag na Manila Barangay Bureau, sir. So, pwede po silang magreklamo uli Kay kagawad natin at pwede rin po natin siyang i-assist, sir. Papunta doon sa opisina.
Okay, maraming salamat, Hepe.
Para mabigyan
Ano? Alfie, maraming salamat. Police Captain Alfie Odasco. Pakialalayan mo na lang sila just in case na hindi po sila magkaayos, na magkaroon ng settlement, hindi magiging maayos yung kanilang usapin, ay pakialalayan mo na lang sila kung ano yung mga nararapat na ipafile nilang kaso. Okay? Wala na raw tayong oras, <laughs> ma'am. Anyway, wag po kayo mag-alala, ma'am, at i-refer po namin kayo kay Hepe. Pero mas maganda po, since pamilya po kayo, ay sana maayos ang problema ninyo na napakatagal na.
Yung kapatid po namin ang mag-ano doon.
Opo.
Ang mag-ano. Kasi siya po yung matanda eh. Kasi pinakausapan na po namin siya.
Yes.
Okay. Anyway, ma'am, we will continue reaching out sa kay Kagawad para since yan naman ang nakakatanda ay dapat talagang pare-parehas ayusin.
Ayusin.
Yun po ang importante, hindi po pa sana sa mga darating na episodes namin ay pupunta po kayo dito para happy kayo, di ba? Ipagmalaki natin na bilang pamilya ay ehemplo rin kayo, lalong-lalo na kung tayo po ay nasa public service.
Alright.